Colonel, sa inyo pong matagal ng pagtutok dyan, ano ang inyong nakikitang dahilan kung bakit sila ay defiant, bakit sila ayaw sumunod, bakit anduroon pa rin yung ah, kanilang pananaw na, oh, they will take the chance?
Ah, well, convenience ano, convenience talaga. Ibig sabihin, ah, for them, it's easier, it's faster, ah, to pass through the busway, you know. Ah, uh, ang ang sinasabi nga namin dito, hindi nila alintana ang kaligtasan nila.
Mhm.
Eh, alam niyo, Sir Thogs, kung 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 alam nilang nila, kung nakikita lang nila yung mga aksidenteng nakikita namin diyan, siguro doon sila magbabago eh.
Aha.
I mean, yung mga namatay na diyan, di ba? Yung yung mga tinamaan ng bus, nasagasaan ng bus, I think they will have second thoughts eh.
Mhm.
Pero itong mga to, sab- sinasabi ko nga, they think na they are good riders, they are good drivers, and they could easily ano, uh, get through traffic ano.
Right. Aha.
Diyan, hindi wala sa kortesiya eh.
Right. Colonel,
Wala na wala na hiya eh.
right, right.